Hi guys! Magandang araw! Samahan nyo naman kami sa panibagong araw ng aming buhay. So today's vlog ay magluluto po tayo. Sa kusina naman tayo. So nagpi-prepare po tayo ng ano ng bawang sibuyas para po sa ano po sa lulutuin nating ginataang isda. Yung isda nung nakaraan, three days na po yan sa amin. Saka mag-aadobo tayo ng ano nung pork belly. Saka lalagyan ko siya ng sitaw. Ngayong araw po ay Sunday, so pupunta po ngayon si ate kasi wala siyang pasok. Ano, day off niya. So magluluto tayo ng ginataan tsaka adobo para sa lunch namin. Yan nga at nahugasan ko na yung mga isda. Tsaka lalagyan ko ng petsa yung isda para sa ginataan. So ayan, mag-ano tayo, mag-prepare muna tayo para makapag-start na tayo ng pagluluto. At habang si Amit po yung nag-aalaga sa mga bata ngayon. So ayan po, magluto muna tayo. Ayan po, unahin muna natin lutuin yung adobong sitaw. Nilagay ko lang po yung pork belly kasi papakuluan ko lang siya ng kaunti bago ko siya igisa. So ayan, pakuluan muna natin.
So ayan guys, malapit nang maluto ang ating adobo. Mapapadami naman ang kain natin <laughs> yan kasi ang sarap-sarap mo, ang bango-bango. So ayan nga, pupunta si Amit sa market kasi bibili siya ng tubig nila ng maliit. Sinusundan-sundan ni Aryan si papa niya kasi gusto niyang sumama. Eh magmamadali lang naman yung papa niya kasi may trabaho siya ngayon. Grabing kalat na pinagtatapunan ni Aryan yung mga libro niya. So ayan guys, tapos na nga yung ano natin yung adobo. So susunod naman nating lutuin yung ano yung isda na ginataan. So ayan, piniprito ko muna siya para hindi siya mag ano mag yung isda na yung maghiwalay-hiwalay pag nasobrahan ng luto. So ayan, prepare ko muna at saka binabad ko yung pechay sa asin. Yung tatlong isda lang ang gagataan ko guys. Tapos yung isa, nilagyan ko ulit siya ng turmeric para kay Aryan yan. So ayan. Habang ako nagpiprito, sabi ko parang walang maingay. So sinilip Aryan, ayan o. <laughs> Ang bait-bait, nanonood lang siya. So magluto tayo ng kanin kasi maya-maya nandyan na, nandyan na si ate. At ito naman kay Aryan, plain rice lang yung ilulugaw ko ngayon. Pang partner niya doon sa isda. Pinapakain muna namin siya ng mga lugaw, yung soft rice kasi hindi pa po kaya niya yung digest, yung pagda-digest ng mga matitigas na ano, na pagkain. So ayan, ipagpatuloy muna natin yung pagluluto. Silipin natin si baby girl guys kasi kanina pa yan hindi pa siya gumigising. <laughs> Alas diyes na. So ayan o, sarap-sarap ng tulog niya. Naglalagay kami ng mosquito net kasi parang feel ko ang sarap-sarap matulog ng may mosquito net kasi nakasanayan ko na yan nung maliit pa ako. Ayan, dumating na nga ang papa. So ayan yung binili niyang tubig. Ita-transfer namin yan doon sa ano, sa cooler. Yung cute naming cooler. <laughs> So ayan. Mamaya magre-ready na si Amit kasi may work siya. Ang work niya ngayon ay mahaba-habang oras. At ngayon, umpisahan na natin magluto ng ginataan. So, ibinalik ko yung mga isda bago ko ilagay yung mga ingredients at saka yung gata. Tapos, papakuluan ko lang siya. Lutuin lang natin siguro ng mga kaunting oras kasi luto naman na yung isda. So, ayan, ilagay na natin yung tomato saka sibuyas, bawang, luya, at saka yung pechay.
Nilagyan ko rin pala siya ng paminta tsaka yung dalawang maanghang na sili tapos nung pampalasa nating pork cubes, kalahati lang. So ayan. Ayan po, at sobrang lambot na ng ano ni Arian lugaw. So i-ready na natin yung lunch niya para kakain na siya. Pakainin ko muna siya kasi hintayin ko si ating dumating para sabay kaming kumain. Ayan. Habang dinilipat ni Amit yung tubig doon sa kabila kasi walang butas yung nabili niyang ano, ano yan, yung lagayan ng tubig. So ayan guys, hintayin-hintay lang natin sa ate.
Wait lang, Arian.
Pakainin ko na yung maliit kasi gutom na siya oh.
Still hot.
Gutom na gutom ang bata oh. <laughs> Excited na siyang kumain. Kahit mainit pa, gusto na niyang subuan siya. So ay So ayan nga, pumasok muna si Amit sa kwarto kasi magpapahinga muna siya bago papasok sa trabaho. At dahil nga gumising na ang aming prinsesa, hindi na nakapahinga yung papa niya. Ayan na, gumising na. <laughs> Hindi pa kasi ako tapos magpakain kay Arian. So ayan na nga po, nandyan na si ate at kakain na kami. Ayan.
At ayan nga si Arian, oh, nagpapapansin kay tita mami niya. Umaakyat-akyat siya dyan. <laughs> Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Sobrang masaya siya kapag nandito si tita mami niya. Ayan guys, kain po tayo. Magkakamay po tayo kasi para ma-feel natin yung sarap. <laughs> Ginataan na parang nasa province ka, di ba? Tapos ang hangin sa labas, kumakain ka ng ginataan, tapos nakataas yung paa mo, ang sarap. <laughs> So ayan po muna ang ating vlog for today. See you sa next vlog. Thank you for watching. Bye-bye!